Nasa limang daang residente ang nawalan ng tirahan sa magkasunod na sunog sa isang barangay sa Davao City. Sa Cebu City, natupok din ang higit anim na pung bahay dahil umano sa nag-overheat na aircon. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kitang-kita sa drone video na ito ang makapal at maitim na usok na bumalot sa mga bahay na nasusunog sa Muslim Village Times Beach, Barangay seventy-six A sa Davao City pasado alauna ng hapon nitong linggo. Sa tala ng mga otoridad, higit dalawampung bahay ang natupok. Dalawang oras ang itinagal ng sunog bago naapula. Kahapon naabutan ng News five ang ilang mga residenteng binalikan ang kanilang mga nasunog na bahay. Nagbabakasakali silang may mapapakinabangan pang gamit ang residenteng ito. Wala raw ni isang naisalba nang masunog ang bahay.
Wala ma'am, ubos lahat, walang natira. Fasting namin, nagpahinga kami kay araw ba yan ng Ramadan namin. Dapat sana may maawa sa amin sa mga ganitong sitwasyon, mabigyan ng kahit magkano lang.
Napamura na lang ang residenteng yan habang nasusunog ang isa pang residential area sa Barangay seventy-six A pa rin sa Davao City. Pumuputok-putok pa ang kable ng kuryente habang kanya-kanyang hakot ng maisasalbang gamit ang mga residente. Nangyari ito mag-aalas sais ng gabi nitong linggo sa Siwol Bucana, ilang oras lang matapos ang sunog sa Muslim Village. Sinubukan pang apulahin ng lalaking ito ang sunog gamit ang fire extinguisher, pero hindi ito umubra sa laki ng apoy. Rumispondi naman ang mga bumbero at naapula ang sunog matapos ang dalawang oras. Electrical short circuit ang itinuturong sanhi ng dalawang sunog sa Davao. Wala namang nasaktan sa parehong insidente. Sa kabuuan, aabot sa tatlumpung bahay ang nasunog at limang daang residente ang naapektuhan. Tinatayang nasa pitong daang libong piso naman ang pinsala sa magkasunod na sunog. Sa gym ng barangay muna pansamantalang naninirahan ang mga nasunugan.
Og niini mga higayon na karon na padayon ang kumbate.
Sa Cebu City naman, nilamon din ng apoy ang mga bahay na yan sa barangay Sambag dos alas tres trenta kahapon. Pahirapan ang pag-apula sa apoy dahil kulang ang supply ng water hydrant gawa ng mababang level ng tubig sa mga dam sa lugar. Kaya ang mga residente, kanya-kanyang bitbit ng batya saka kumuha ng tubig sa kanal para isaboy sa mga nasusunog na bahay. Inabot ng apat na oras bago idineklarang under control ang sunog pasado alas siyete ng gabi. Posibleng nag-overheat na aircon daw ang pinagmulan ng apoy. Anim na tatlong bahay ang natupok at higit tatlong daang residente ang apektado. Aabot naman sa seven point five million pesos ang halaga ng pinsala. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa.
Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.